Uh, Mr. Hernandez, uh, very relevant, yung kanyang mga re uh, revelations niya. And uh, to cut it short, talagang tell-all siya. And he continued to cooperate with us para talagang ma-identify pa lalo yung iban, iba pang mga sangkot. Mayor, may your uh, na banggit ba siya na additional doon sa dalawang senators na nabanggit niya? May additional? Basta masasabi ko lang is marami pa siyang nabanggit na mga hindi nabanggit. Na. Politicians? Mar marami siyang nasabi-sabi ng na mga detalye pa na hindi niya nabanggit sa ibang forum. And you, mas maramang sinabi niya? First, yes. Mas, uh, mga detalye, very relevant, very sensitive information. How would you describe the information that you gave in terms of your yeah, investigation? Magandang you lead. Yeah, magandang lead ito para sa mga um, investigador. So additional yeah. mga politicians may area. Bakit insisting ka lagi doon sa politician? <laughs> no, but are there any additional names? Mm -hmm. Businessman, uh, politicians. Basta may mga marami kaming mas magagandang lead pa na nabigay sa akin. Sir, other than other than this car, may mga Meron pa, meron pa yung uh, to turn over yung Ferrari na uh, worth uh, 58 million. Tapos Lamborghini na uh, which is worth about between 30 to 40 million. May mga motorcycles pa siyang bibigay sa amin. Sir, may specific ba siyang sinabi bakit daw niya i sa inyo? He would like to cooperate uh, and explain namin sa kanya kung ano yung mga pros and cons ng gagawin niya. Next explain namin mabuti kung ano yung uh, mga choices niya. And then finally, he realized na better to cooperate with us sa ICI. Kaya talagang very free-flowing yung mga information na binitawan niya. Kaya kaya nga kami meron, kaya nga kami, uh, kailangan na investigation. Kasi siyempre yung mga sinabi niya, kailangan may corroborative evidence. Mayor, na open up niya sa inyo yung sa account niya sa casino? Umamin ba siya na yung ID sa kanya talaga ginagamit talaga nila? Sabi ko nga, lahat, lahat ng mga relevant na information eh, ibinigay niya. So are, are we evaluating him for to be a possible... Statement? Ay, hindi namin iniisip yun. And, sa ngayon, hindi namin iniisip yun. Sir, makikipag-coordinate kayo sa customs with regards nito sa mga luxury cars? Um, uh, titingnan natin kung ano pa yung mga information na makuha namin. If there's a need for us to cooperate and coordinate with customs, siguro we have to do it. Uh, lahat naman tinitingnan namin. As an investigator, lahat ng angulo, lahat ng mga opening, lahat ng mga potential leads, kailangan namin exploit lahat. Sa kanilang custody ng mga, what are we going to do about this? Ay custody ng ICI. And then, eventually? Tapos, eventually, panyan, i-auction yung mga yan. Pero merong proseso lahat yan. So, Pero ngayon, ay, mabuti pa na i-consolidate muna lahat natin. Secretary Bonoan, sir, so, what did you say? Si? Secretary Yeah, in-interview rin namin si Secretary Bunuan. Um, Ano po For the meantime, uh, siguro hintay na lang natin si chairman kung ano yung, ano yung magandang, uh, telephone, uh, telephone. kung ano yung mga na-reveal na niya. Better for the chairman to reveal yung fund. So, will you be, conducting, will you be conducting daily hearings? Or ba? Yes, the ICI will be conducting regular hearings, uh, almost daily hearings. But on my part as uh, investigator, I have to be out in the field open yeah. to the public Yeah. yeah. Will this open to the public? Sa ngayon, then, I, I leave it to the I leave it to the the uh, ICI to decide on that. Sir, may yes, pa sir, si mo sir, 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 yan. sir, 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 I don't have the freedom to reveal the names ng mga naimbita. So, sir, would you say si Sekudol naging cooperative? Kung siya, ano yung mga tinanong namin sa kanya, sinasagot naman niya. Guys, sir, sabi ko niyo, sir, Governor, sir, so saan so po magta dito po kayo sa po at sa Bicol kasi marami daw po ang anomaly sa blood control branches. Alam mo, sa totoo lang, it's all over the place, eh. it's all over the country. Sa dami ng na mga natatanggap namin, talagang I know it is widespread, pero hindi ko naisip na ganun pala kamasin, ganun pala kalalim, ganun pala katindi yung corruption sa flood control projects. Pero hindi lang flood control projects. Ha. Nagulat din ako sa mga revelation na matindi pa pala rin sa ibang mga proyekto. Sir, nagulat kayo sa mga sinabi Yeah, nagulat din kami. Very ang maganda noon is uh, he he decided to, you know, to say everything. Sir, may additional revelation. Uh, Mayor, uh, may, may additional may revelation for May unexpected names oh. po ba na nag-surface? Oh. nag-expound po, Mayor, nag-expound po ba siya about um, Senators Jigoy and Villanueva? Hindi na. He did not mention, sir? Okay, sige. Ano, no? Yes, Bernardo. Yeah. Robert mm -mm -mm -mm. yeah? oh, na? wala, lahat yeah. so, sir, you have so, pasensya na kayo. We have to take off. You have next We have to take off.